Hello everyone! Ano na naman guys? Hindi na masyadong mainit. Yan ang ating mga tanim na andamami. Ating okra. Tapos papaya. Tapos ito mango. Ano yan guys? Yung maliliit na mango dito. Ba yung mango dito guys? May maliit, may malaki din. Yan, ano yan guys? Yung blackberries. Yung papaya. Yung dalawa, ano na, wala na guys. Isa na lang ang malaki. Ito din, may blackberries din. Ayan. Yung aking mga tanim. Taga-garden kasi ako dito guys. Ito, may, may luya, okra, tapos ano yan? Um, andamami. Ito naman, uh, basil, basil leaves. Ano to siya guys? Vegetables to. Pwede itong ano, ihalo pag nagluto ka ng noodles o kaya ano siya. Sa mga ano, giniling. Masarap siya i-ano, isahog sa giniling. Ay, yung kamatis ko, kawawa naman. Kaunti lang yung nabuhay ng ano, tanim kong kamatis guys. Hmm. Nag-harvest na kasi ako kanina ng ano guys, andamami. Bali yung i-harvestin ko na naman sa ano siguro to sa susunod na araw. Ano to siya guys, Chinese beans. Kinak ano lang to siya, yung binabanlian ng five minutes. Ang bilis niya maluto guys. Tapos ang sarap niya. Ang aking sili guys. Yan. Kasi pagkatapos ng trabaho ko guys, in, nandito na ako sa garden. Nagtatanim. Yan. Naka, nakatanim lang siya sa pot. Thank you for watching guys.